Alam mo ba, yung AI na kausap mo, yung nagta-translate para sa'yo, yung parang magic na lang kung sumagot, lahat yan nagsimula sa iisang research paper lang. Ito yung kwento kung paano binago ng isang napakasimpleng idea ang lahat.
Kasi 'di ba napapaisip ka minsan, paano ba nangyayari yun? Paano nakakasulat ng tula ang isang machine? O paano niya naitatama yung grammar mo in a split second? Paano siya natutong umintindi na parang tao?
Well, yung sikreto pala, hindi magic. Nasa isang napaka-eleganteng ideya yan mula sa isang research paper noong 2017. At yan yung bubuksan natin ngayon. Tara, alamin natin kung ano to at bakit ito yung nagpabago sa lahat.
Okay, so itong pag-uusapan natin ay based sa isang super influential na papel. Ang pamagat, Attention Is All You Need. Galing sa isang team sa Google noong 2017. Ang ganda ng title, no? Parang Beatles song. Pero tungkol sa AI.
So para mas ma-appreciate natin kung gaano ka-revolutionary yung ideya, kailangan muna nating tingnan yung problema. Ano ba ang sitwasyon bago ang 2017? Ano yung pader na binabangga ng mga AI noon?
Okay, isipin mo to. Sinusubukan mong basahin ng isang nobela, pero yung gamit mo isang straw. Isang salita lang yung nakikita mo at a time. Ganyan yung paraan ng pagbabasa ng mga lumang AI models, yung mga tinatawag na RNNs or Recurrent Neural Networks, word by word.
At yung paraang yon, yung paisa-isang salita, may tatlong malaking problema. Una, ang bagal, kasi di mo pwedeng gawing sabay-sabay. Pangalawa, nakakalimot siya. Sa isang mahabang pangungusap, pagdating sa dulo, di na niya maalala yung simula. At pangatlo, at ito yung pinaka-critical, yung koneksyon ng mga salita, humihina habang lumalayo sila sa isa't isa. Paano mo maiintindihan yung buong kwento kung ganun?
So ayan yung sitwasyon. Sa isang banda, yung luma, mabagal at makakalimutin. Sa kabila naman, may isang bagong ideya na nangangako ng, well, kabaligtaran ng lahat ng yon. Isang paraan para makita ang buong larawan ng sabay-sabay. At dito na pumapasok yung bida ng kwento natin.
Ang solusyon? Isang tanong na sobrang simple pero sobrang radical. Paano kung itigil na natin yung pagbabasa ng paisa-isa? Paano kung bigyan natin ng AI ng kakayahang tingnan ang lahat ng salita ng sabay-sabay? Yan yung konsepto ng attention.
Ito mismo yung galing sa papel nila. Ang susi dyan ay yung salitang solely o lamang. Ibig sabihin, tinapon nila lahat ng komplikadong machinery ng mga lumang AI at pinalitan ng isa lang, malinis at makapangyarihang mekanismo, yung attention.
Okay, so ano ba tong self-attention na to? Simple lang actually. Ito yung kakayahan ng AI na habang pinoproseso niya ang isang salita, sabay niyang tinatanong, sa lahat ng ibang salita sa pangungusap na to, alin yung pinakakonektado sa akin? Alin yung pinakaimportante para sa akin? Parang pag-iisip din natin, di ba?
Tingnan natin tong example. Simple lang. Kinuha ng robot ang bola dahil ito ay mabigat.
Tanong, yung salitang ito, anong tinutukoy niyan? Yung robot o yung bola? Siyempre sa atin, alam agad natin, 'di ba? Pero sa isang computer, paano niya malalaman yan?
Dito na ngayon pumapasok yung superpower ng self-attention. Dahil nakikita niya yung buong pangungusap, napapansin niya na yung salitang mabigat ay mas may kaugnayan sa bola kesa sa robot. So boom, alam na niya na yung ito ay tumutukoy sa bola. Ang simple ng logic, pero grabe yung epekto.
Okay, so gets na natin yung ano at yung bakit. Ngayon, silipin naman natin yung paano. Paano ba talaga gumagana itong magic na to sa loob mismo ng makina, yung tinatawag nilang transformer?
Sa loob ng transformer, may dalawang main parts. Merong encoder, isipin mo siya yung tagabasa at tagaintindi. Tapos may decoder, siya naman yung tagasulat o tagasagot. At anong secret ingredient nilang dalawa? Pareho silang binubuo ng mga patong-patong na attention layers. Paulit-ulit nilang ginagamit yung superpower.
Pero teka, hindi pa dyan nagtatapos. Kasi naisip ng mga researchers, kung magaling ang isang attention na tumitingin, di ba mas magaling kung isang buong team yung titingin?
Ito na yung tinatawag na multi-head attention. Parang ganito yan. Imbes ng isang tao lang, may walo kang espesyalista na sabay-sabay nag-a-analyze ng pangungusap. Yung isa, expert sa grammar. Yung isa, sa subject-verb agreement. Yung isa naman, tinitingnan yung pangkalahatang ibig sabihin. Pagkatapos, pinagsasama-sama nila lahat ng insights nila. Ang resulta? Isang sobrang lalim at multi-layered na pag-unawa sa text. Hindi lang yung literal, kundi yung mga nuances din.
Siyempre, lahat ng to ang ganda pakinggan sa teorya. Pero gumana ba talaga? Well, hindi lang ito gumana, sinira niya lahat ng records.
Tingnan natin yung ebidensya. Sa machine translation, may standard na test, yung BLEU score. Bago ang transformer, yung pinakamagaling na model, ang score ay 26.3. Ang transformer naman, nakakuha ng 28.4.
Ngayon, baka isipin mo, anong meron sa 2 points? Pero sa larangan na to, yung pag-angat ng 2 puntos in one go, para yang lindol. Isang napakalaking, napakalaking, napakalaking leap. Patunay na hindi lang ito bahagyang mas magaling, it's on a completely different level.
At hindi lang yan. Bukod sa mas magaling, mas mabilis din siyang i-train. Sobrang bilis actually. Yung pinakamalakas na version nila, in-train lang sa loob ng 3.5 araw. So isipin mo, mas magaling na, mas mabilis pa, at mas mura. Yan yung definition ng isang game changer.
Kaya naman, itong papel na to, hindi lang siya basta-basta isang improvement. Ito yung spark. Ito yung simula ng AI revolution. Ang simula ng modernong AI na ginagamit natin araw-araw.
Tingnan niyo tong timeline. Sobrang linaw. Bago ang 2017, ang usapan, puro RNNs, yung mga paisa-isang magbasa. Pagdating ng 2017, boom! Inilabas yung "Attention is all you need." At pagkatapos nun, lahat na. Halos lahat ng malalaking AI models na naririnig mo ngayon, mula BERT hanggang sa buong pamilya ng GPT, lahat yan nakatayo sa pundasyon na binuo ng Transformer.
Kaya sa susunod na gumamit ka ng AI o mamangha ka sa sagot niya, alalahanin mo yung pinagmulan ng lahat. Hindi siya magic, resulta siya ng isang napakasimple pero powerful na ideya na para umintindi ng tama, ang kailangan mo lang pala ay ang tamang atensyon. Attention is all you need.